Guys, ito yung apektado ng uh, bagyong Kristine P H dito sa may Masbate Aroroy. Ayan oh, kitang-kita ninyo. Ayan yung mga nagiba. Itong uh, carnival nagiba. At tuloy pa rin yung malalakas na hangin dito sa may Aroroy. At nililigpit na po nila yung mga nakalatag dito ng mga tindahan dito mismo sa may may walk nila. Na dito kami sa may Masbate, Aroroy pa rin. Ah, uh, eto, na-stranded kasi tayo, bawal na uh, sumakay ngayon. Mismo sa may mga bangkok uh, Roro. Ayan, oh, nasa pamilihan bayan pa rin kami ng Aroroy. At ito ang ating uh, mga masasaksihan dito ngayong umaga. Ayan. Ito yung mga naapektuhan dito. Ito mismo yung carnival. At uh, ito yung mga gamit nila. Ay, bugsak na. At dito sa may kalsada, mapapansin ninyo yung lahat ng mga galing dagat ay dito na napunta. Ayan, no? Ayan. Dito na napunta yung mga galing dagat mismo. Ayan, no? Uh, nililigpit na nila, nililinis na nila. At ito mismo, ayan, oh, yung mga gamit ng uh, mga nagtitinda dito ay inaalis na nila. Ito, wasak, oh. Nawasak na mismo. Tumaob na. At ganito pa rin kalakas yung hangin at mismo yung uh, ulan. Ayun, nawasak yung mismo yung bangka-bangka doon. At ayan, oh, makikita ninyo, sobrang lakas pa rin ng ano, alon. Kaya hindi pa rin kami maka... Wala pa rin biyahe. Kaya ito ang ating mga masasaksihan dito mismo sa may Aroroy Masbate. Ayan. Dito sa may kalsada nila, dahil napakalakas ng bagyo kagabi, yung dito na napunta, yung galing ano, no? Galing uh, dagat. Ayan, no, nagkalat na na yung mga kahoy, yung mga buko. Ayan. Bale sila ngayon, ililigpit na po nila yung mga gamit. Ayun, napakarami pa ng mga andun ng kanilang mga nanggaling dagat. Ayan, no? Ito yung mga naapektuhan dito. Itong mga tindahan ng pamilihang bayan ng Aroroy. Ayan, nagkalat na po mismo yung mga galing sa dagat. At nandito na. Ayan ang ating uh, makikita. Ayun, dami oh. Mga puno. Sanga. Nililigpit na nila yung kanilang mga gamit dito.
Ayan, dire-diretso pa tayo. Tingnan natin yung bandang unahan. Ito, pumasok pala dito mismo yung uh, tubig, no? Pumasok dito. Kaya ayan ang ating uh, makikita. Nakatulog tayo kagabi. Lakas ng hangin kagabi. Uh, talagang ano, no, yung hampas ng mga alon dito. At kitang-kita niyan, dito na naipon. Talagang pumasok yung tubig po pala. Ayan, dami, oh. Ayan, oh, yung mga tindahan. Bum, uh, tumaob na yung mga tindahan. Ayan, oh. Ito lang mismo yung naapektuhan dito. Ang naapektuhan yung mga tindahan lang dito sa may Baywalk, dito sa Aroroy. Uh, more or less naman, wala naman na uh, masyadong na, na damage. Yun lang yung sa may uh, carnival. Uh, at banda doon sa mga bahay. Ito, makikita nyo napakaraming mga basura dito sa Baywalk nila. Ayan, oh. Uy! Ang lakas ng alon. Kaya wala pang biyahe. Uh, mula dito sa may Aroroy hanggang sa may Quezon. Wala pa. Napakalakas ng alon pa. Sana, kasi nasa Metro Manila na yung bagyo at papunta na siya ng uh, Aurora. Signal number one sa Metro Manila, no? At papunta na ng norte ang bagyo. Pero dito po sa may uh, Bicol region ay uh, mahangin-hangin na lang na konti at ulan-ulan na lang, ambon-ambon na lang mismo ang nararanasan nila dito ngayong araw. Ayan o, napakaraming uh, basura. Ayan o. Ayan o. Na naipon-ipon dyan, o. Ayan. Ang mga naapektuhan talaga dito ay etong yung mga tindahan. Yan o. Ito. Yung mga store-store dito paggabi. At uh, ayan. Yan yung mga apektado. Ayun yung mga store nila, wasak-wasak oh. Ito, wasak rin dito. Hmm. At yung mga basura na nagkalat sa may lansangan. Pero ito na, mayroong mga heavy equipment na, na kumukuha ngayon sa mga basura na naipon. Nililinis na kagad nila. On the spot mula kagabi. Ayan, sa bandang unahan pa, makikita ninyo. Okay, nililinis naman na po nila. Ayan. Bandang unahan tayo, makikita ninyo. Ayan, no, yung mga store na wasak, oh. Yung mga small business, ayan ang mga naapektuhan dito. Itong hilera nitong uh, Baywalk mula doon sa may pinakadulo, yan yung mga naapektuhan. Halos karamihan ng mga nagtitinda dito sa Baywalk, yun sila ang naapektuhan na yun, no? Uh, tumumba na yung mga ano kanilang mga tinda-tindahan. Yung store.
Talagang sobrang lakas ng uh, Bagyong Kristine. Dito tayo ngayon sa may Aroroy, Masbate. Yan ang mga apektado dito. Ito yung maraming basura, oh. Ay, si Kuya, oh. Si Kuya nandun, oh. Ah, may mga kahoy. Kinukuha nila yung kahoy. Grabe, no? Lakas pa rin ng alon, ng alon dito sa Aroroy. Ayan, oh. Kaya talagang wala pa talagang biyahe. Oy! Oh, lakas. Ayan, kinukuha nila yung mga kahoy kaya pala pupunta doon sa mismo sa may ah, dagat. Merong mga ano, may mga kahoy na kinukuha sila. Ayan, oh, may kahoy pa rin dito. Oh. Yun, na magagamit nila dito. Ayan, oh. Ganyan ang ating uh, mararanasan. Medyo yung kalangitan, madilim-dilim pa. Kita nyo yan? Ayan, oh, dilim pa ng kalangitan, oh, banda dito. Uh, at banda doon. Madilim pa yung kalangitan dito. At ito, ulap-ulap na talagang uh, uulan pa to. Pero medyo mahina-hina na yung ulan. At uh, ganyan ang ano. Ang mga naapektuhan lang talaga yun, oh. Yung mga nagtitinda. Medyo malakas yung alon, ayun, oh. Tingnan nyo naman. Grabe yung hampas ng ano, ng ulan. Ito ang ating pinaka-latest update natin dito sa may Masbate, Aroroy, Bicol Region. Na ito yung mga naapektuhan dito. Yan, like and comment and share ng ating pinaka-latest update.